Ngayon, napuput into question yung integridad ng buong komisyon. Kasi yung isang commissioner nyo, may asawa na kontraktor. Totoo ba na yung asawa ni Commissioner Lipana ay ang President and General Manager ng Olympus Mining and Builders Group na nakapag-secure ng two hundred million peso worth ng D P W H Flood Control Project?
Based on media reports, yun po ang aming yung nag-gather.
So na-award yung mga yan while commissioner ng Commission on Audit, itong si Commissioner Lipana. The very same commission tasked to audit D P W H projects. Tama ho ba?
Uh, yes, I think so, Your Honor.
Tama po ba na may paglabag yan sa batas natin, R A sixty-seven thirteen, Code of Conduct and Ethical Standards, na pinoprohibit ang mga opisyal natin na magkaroon ng financial or material interest in transactions that fall under the office's tra- jurisdiction?
Uh, yes. Personal na position ko po, uh, there's a potential conflict of interest po.
Ito yung binabanggit natin mga boss, na napakalalim ng problema ng korupsyon. Kaya mga boss, nakikiusap ulit ako sa inyo na patuloy tayo na mag-ingay at mangalampag dito sa usapin ng korupsyon. Kasi mga boss, pag tumahimik tayo at nawala yung galit natin, eh wala na namang mapapanagot at magpapatuloy yung pandarambong at kagaguhan na nangyayari sa ating bansa.